Happy birthday you.
Happy birthday, Imo. Happy birthday, Imo.
Dito ka.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Day to you. Saglit lang, mag-wish ka muna. Anong wish mo? Sana po, lagi akong walang sakit,
Sana po, lagi akong, lagi akong sakit.
tsaka
Saka,
malusog ang aking katawan.
la,
Lagyan mo ng ano doon, dali. Tapos, sabihin mo, tapos Papa God, marami pong salamat
Papa God, salam, marami pong salamat
sa lahat po ng biyaya at kalakasan ng aking katawan.
sa lakas ang aking katawan.
Amen. O, bilisan mo dyan, at mag-blow na siya.
Amen.
O, Sindihan ko muna, ah.
Bulong mo na. Ay! Ayun.
Ayan. O, blow mo na.
Wala na, okay na yan.
Blow. Uy.
Ala!
Yay! Palakpakan! O, ibigay niyo na yung regalo niya. Ayos na yung regalo natin.
Yay! Ito na!
O, sit down ka muna dito. Ibibigay namin yung regalo namin sa'yo. O, ito yung regalo namin sa'yo.
Yung drone. Ay, yung drone.
Ang dami niyan.
Ah!
Ano yung regalo ni mama sa'yo? Yung tsinelas.
Ah,
Ito, may gilis pa daw siya, oh. Tsaka, ito, ito, ito. Yay!
Ah!
Ano sasabihin mo?
thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Oh.
Thank you.
Mama.
Mama.
Oh, tapos kay Kuya Jan Jan, ibigay mo Kuya Jan Jan.
Ah! Ah! Sasabihin mo.
Ano sabihin mo kay Kuya Jan Jan?
Thank you.
Kuya Jan Jan, thank you. Harap ka dun sa camera.
Kuya Jan, thank you.
Ikaw ate, anong bigay mo sa kanya?
Oh, ah, ah, ah!
O, bigay ni ate MJ.
Oh, open mo na!
Tapos Kuya Aaron.
Open mo na nga. Tingnan mo nga dali. Baka yan na yung drone.
Oh my God!
Ha?
Alay, Optimus Prime.
Baka na yun.
Ala!
Ala, baka yan na yun!
Ala! Ay na, buong
Wow!
Wow!
Ano sasabihin mo kay ate?
Ala!
Wow!
Dito ka, dito ka. Ano sasabihin mo kay ate?
Man pa.
Ate MJ, kay Kuya Aaron.
Thank you.
Bigyan ni Kuya Aaron yan, tsaka si Ate MJ.
Tsaka Chip.
Gumit na ka, be.
Ate MJ.
Ah, dito ka.
Mama, pati mo na.
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Thank you, Kuya Aaron at Ate MJ.
Thank you, Kuya Aaron. Ate, Kuya Aaron.
Tapos yung bigay ni Ate Ila.
Ate Ila. Drone.
Ito, open mo to, dali. Wow, ang dami.
Mama, open mo rin to.
Ang dami ng regalo ah.
Mama, open, open mo yan.
Open mo muna yung isa. Open mo muna.
Open mo to.
Open mo muna to. Baka yun yung drone.
Kunin mo yung gunting kasi dyan doon.
Dali oh.
Ma!
Excited, buksan mo nga electric fan.
Ma, buksan mo to eh.
Oo, bubuksan mo din yan. O, open natin to. Wow, ang daming gift ng imo ah. Open natin. Yay! Thank you. Wow! Ang dami niya na!
Hala, ang daming humapya.
Ma, akala ko sapatos opya pala.
Ay!
Akala ko sapatos opya pala. Ate, akala ko sapatos opya pala.
Happy ka ba?
Happy ka? Ano sasabihin mo kay Ate Ila?
Thank you.
Thank you po, Ate Ila. Ayan ang mga regalo ni Imo.
Mama, buti mo na. Buti mo na to.
Excited siya sa laruan.
Buti mo na to.
Ano pa to?
Ako.
Ah.
Ay, ang dami yata to ah. Wow! Wow!
Dahan-dahan! Dahan-dahan lang! May mga ano yan.
Ay, ang ganda. Ano yan? Optimus? Wow, ganda ah. Mabubuo to ah.
Baka matanggal yung pieces.
Ano, ano sasabihin mo kay ate?
Thank you.
Wow. Oh.
Mama, ayusin mo. Ayusin mo.
Baril yan eh, baril, baril. Thank you sa gift. Kamo ah.
Thank you to keep.
Mm. Nakain niya na yung hopia. Ayan yung mga gift niya. Oh. Oh. Napakasimple lang ng gusto niya, guys. Happy birthday, Primo. Happy birthday, Primo. Happy birthday, happy birthday.
Happy.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Primo!
Yay! Kanta na natin. One, two, three, go.
Three, go.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Doon ka.
Hindi ka kasali dito.
Happy birthday to you. Happy birthday, Naiya siya. Happy birthday.
Uy, ma!
Happy birthday. Dito ka ah.
Ba't ka nahihiya?
Ikaw ang may birthday ah. Happy birthday to you. Oh, blow mo na.
Ha?
Oh, ang bilis ah. Bigay sa'yo si Ninang Beron. Ito oh, may bibigay sa'yo.
Ha?
Ito. Yeah, may ice cream si Imo. Ano sasabihin mo kay Ninang Beron?
Wow. Thank you.
Thank you po, Ninang. Thank you ka ah.
Thank you.
Ninang, thank you. Dali.
Mais naman to ah.
Ano snowman? Tapos may bigay din si si ano, si Tita ano, si Nanay
Tato nyo.
hindi si ano, Nanay Divine. Ito oh. Ang dami yan oh.
Hindi ate Divine.
Oh, mag-thank you ka kay Tita, Ate Divine. Thank you po. Yung laway mo. Oh. Thank you po.
Po.
Tapos si Ate Heidi. Bigay niya. Oh, mag-thank you ka sa kanila.
Thank you. Wow.
Tapos ito pa oh, binigay ni Ate Vanessa.
Thank
Thank you po sa gift ka mo.
you.